Welcome back to my channel, mga kaisa. Update ko lang po kayo. Pasensya na po sa mga subscriber ko dyan, sa mga viewers ko. Hindi po ako nakakapag-upload. Pero soon na po, malapit na po. Mag-upload na po ako ng aking mukbang, mga kaisa. For today, mga kaisa, dito ako sa site, mga kaisa, oh. Ayan. Ayan, mga kaisa. Oh. Papantayin ko po yan, mga kaisa. Dito po ako sa Pililla, Rizal, sa Villa Vita. Ayan po, mga kaisa, paalis na rin po yung truck na yan. May karga na po yan. Ayan, oh. Ayan po. Pasensya na po kayo. Medyo napakasaklap po ng aking pinagdadaanan sa buhay. Kaya hindi po ako nakakapag-upload. Ayan yung aming boss, oh. Si Boss Tami.
Baka sabihin, yan ba may-ari ng mga truck? Baka may mag-comment.
<laughs>
Talagay ko, puro kalokohan.
Ayan, mga kaisa. Kain muna ako, mga kaisa. Ayan, oh, napakalaki po ng papatagin ko na yan, oh.
Pakita mo, sir, eh. Pakita mo.
Ayan, oh. Papantayin ko po yan, gagawin playground.
Ay, napakilala mo, sir, eh. Pakilala mo.
Ayan ang aming boss, si Boss Ray. Oh, ginagaya yung aking mata.
Ay, makakapanood ka. Extra time ka na ba?
Ayan, oh, mga kaisa. Ay, panatawa ng dalawa. <laughs> Ayan, alis na po yan. Ipo-pull out na po yung lupa. Napakalawak po nitong aking gagawin na ito, mga kaisa. Gagawin pong playground ng Villa Vita. Ayan. Oh. Tanaw na tanaw din po yung windmill dito, mga kaisa. Ayan, oh. Ita-times 3 ko para makita nyo. Ayan po, mga kaisa, yung windmill, oh. Oh. Ayan. Kaya, kakain muna ako dahil ako'y nagugutom na. Ayan, maliliit lang po ang bahay dito. Pwede po sa Pag-IBIG. Sa mga gusto pong kumuha dyan, mag-inquire lang po kayo dito. Villa Vita. Halihayin, Pililla, Rizal. Ayan po, oh. Ang dami pong bakanteng mga unit, pero napakarami na po nakatira dito. Titingnan ko nga po kung anong ulam namin dito. Hey! Uy! Adobong ay sinigang na baboy, mga kaisa. Titingnan ko rin ito. Ayun, kanin, mga kaisa. So, kakain po muna tayo, mga kaisa. Ayan po, mga kaisa, kakain po ako. Walang lamesa. Wait lang. Kuha na ako ng aking ulam.
Ayan po, kain po tayo, mga kaisa. Boy, nahulog, sayang, gumulong. Marumi na. Matagal ako nawala sa aking channel, mga kaisa, kasi ang hirap po ng aking pinagdaanan, mga kaisa. Pero kahit na binawi na ni Panginoon ang aking asawa, mga kaisa, masaya na ako para sa kanya kasi hindi na siya mapapagod. Ayan po, kain po tayo. Hindi na ako nakapag-pray, mga kaisa. Napakahirap pala, mga kaisa, nang hindi mo inaasahan na biglang mawawala sa yung pinakamamahal mo sa buhay. Pero kailangan natin tanggapin, kailangan kong tanggapin. Kaya tuloy lang sa laban ng buhay, mga kaisa. Talagang siguro may plano ang Panginoon sa atin, sa akin. Kaya maluwag ko pong tinatanggap na kahit iniwan na po ako ng aking asawa. Alam ko, kasama na niya ang Panginoon. Napakabata pa po ng aking asawa. 43 pa lang po.
5 taon lang po ang tanda ko sa kanya, mga kaisa. Laban lang ako, mga kaisa. Patuloy lang sa buhay para sa aking mga anak. Tubig po. Ayan, mga kaisa. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Kahit na wala ako matagal, mga kaisa, sana huwag kayong magsawang suportahan ang aking munting channel. Paki-subscribe na rin po at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload na video, mga kaisa. Ayan po, shout out po sa lahat, mga kaisa. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po.